And magandang araw, guys. May share lang pa ako sa inyo. Kung may na-encounter na ba kayong ganitong fungus? Ito nga ay fungus na may uod. At ito na nga yung pangalawang beses na natamaan ang aking bonsai. Babawasan ko lamang itong dahon para makita niyo yung fungus na sinasabi ko. Dito nga sa aking garden, napansin ko bougainvillea ang madalas kapitan ng ganitong fungus. Sa naging experience ko nga, namatay na ang material na unang tinamaan ng ganitong fungus. Dahil nga sa pagkawalang bahala ko. Akala ko yung simpleng mushroom lang, yun pala ang kikitil ng aking material. Ang fungus nga na ito ay mabilis kumalat at may masangsang na amoy. At ganitong uod nga yung galing sa fungus na ito na kumakalat. Kulay puti naman siya. Mabilis din kung siya'y gumapang. Ganito naman ang itsura ng fungus na ito. Lahat nga ng gagapangan nito ay siguradong mamamatay kapag winalang bahala niyo ito. At gagamitan ko nga ito ng lumang toothbrush. At agad ko naman itong lilinisan para hindi na makasip ng lagim. Sa paglilinis nga ng fungus na ito, dapat siguraduhin yung walang maiiwan at pag nagkataon man, tutubo at kakalat na naman ito. Dito nga sa aking sprayer, hinaluan ko ito ng malathion para puksain ang mga uod. Ang mixture ko naman dito ay 3 tablespoon na malathion sa 16 liters na tubig. At gusto ko lang itong share. Salamat po.